At sabi nila mga kababayan, hindi raw to nakakausap. Pero try natin mga kababayan. Kunin lang muna natin yung loob niya hanggang sa mapaamo natin at gawan natin ng paraan para mabihisan, mapagupitan, no? Mga nagugutom eh. Haba na ng hair mo, oh. Oh. Haba na, no? Pwede tignan ko lang yung hair mo. Ay, oo, haba na. Kababayan, mga kabarangay, ah, kung sino man po yung nakakilala or kung sino man po ang mga kamag-anak, itatry lang po namin siya na dalhin sa aming shelter para mabihisan, mapagupitan, mapakain. At ah, sana po makita rin siya ng kanyang mga kamag-anak. Kaya maglalambing po ako mga kababayan na i-share po natin ang video ito para matulungan natin si Kuya Marley. Yung. Kuya. Kuya. Hmm? Ano pangalan mo, kuya? Oh, pangalan mo. Ano pangalan mo? Ha? Kuya, ano pangalan mo? Kuya, ano pangalan niya?
Pangalan ko,
Oh, ano pangalan mo? Ha?
Ano yung pangalan ko?
Oh, ano pangalan mo? Mga kababayan, mga kabarangay, si Kuya, matagal na daw po itong ah, nagtambay dito, almost ten years na. Kilala po siya sa ah, Bob Marley. Yan yung bansag sa kanya rito mga kababayan. Tingnan nyo yung buhok niya mga kababayan. Hanggang dikit-dikit na.
Ah, ito, isa pa. Ayan. At ayon sa kanya mga kababayan, ano daw to? Vocalist daw. Ayon sa mga ayon sa mga napagtanungan namin. Buksan natin. At sabi nila mga kababayan, hindi raw to nakakausap. Pero try natin mga kababayan. Kunin lang muna natin yung loob niya hanggang sa mapaamo natin at gawan natin ng paraan para mabihisan, mapagupitan, no? Mga nagugutom eh. Ikaw kuya, ito pa. Marley, Marley, ilang taon ka na?
Sete.
Ha?
Sete.
disisiete. Bata pa, no? Kampay. Kampay tayo. Ay, hindi pa nabuksan. Kampay. Yun. Ayun. Kampay. Kampay tayo. Yun. Tayo. Yun. Kaibigan mo ako, ha? Ako si Daddy Frankie. Okay, Marley. Taga saan ka?
Ay,
Saan ang province mo?
dito ako.
Taga dito ka lang. Okay. O, tinapay pa. Tag-isa tayo ulit. Matagal ka na dito? Marley? Matagal ka na dito? Hmm. Ba't di ka umuwi sa bahay mo?
Dito ako.
Saan ang bahay mo?
Nilota ko.
Ah, ha? Ang haba na ng hair mo, no? Gusto mo gupitan kita? Para maging maganda? Pogi pa naman, no? Kainin mo yung tinapay. Para tumaba ikaw. Kaya lang yung buhok niya, mga kababayan, dikit-dikit na talaga. Marley, sama ka sa amin, ha?
Yung wala.
Ha?
Kayong wala.
Sino? Sabi nila mga kababayan, hindi raw to nakakausap. Pero awa ng Diyos naman, sumasagot naman siya paunti-unti. Marley, pwede ba makipagkaibigan sa'yo? Ha? Tropa tayo, ha?
Ang daming kagat ng lamok, oh. No? Puro kagat ng lamok. Ayun na. Marley, sama ka sa bahay, ah. Papagupit tayo. Okay? Oo. Punta tayo dun sa sasakyan para magpagupit tayo, maligo, bihisan kita, ah. Ako si Daddy Frankie, kaibigan mo. Kuya, ito pa, kain ka. Yan. Okay lang, sama ka sa akin para maging maayos ikaw. Ano pangalan ng nanay mo? <clears throat> Ha? Marley, apir tayo.
Isha.
Yun!
Isha la bandera.
Ha?
La bandero.
Labandera nanay mo. Okay, very good. Ayun tatay mo, pangalan niya?
Pipito.
Si Pepito. Very good. Ano na pala apelyido mo?
Si Baya Jun.
May bayad. Magkano bayad?
Ang papel alam niya.
Isang papel. Sige. Mamaya babayaran natin, ha? Hindi ka pa ba nakapagbayad? Hindi pa.
Mga pambayad siya.
Oh, wala kang pambayad. Sige, walang problema. Gagawa natin ng paraan para malaman natin. Pag may pambayad na, sasabihin mo na sa akin kung ano apelyido mo. Ano nga pala yung apelyido mo ulit?
Gloria.
Beloria. Sabi ko na nga ba eh. Ilan kayo magkapatid?
Walang ako.
Ay, mag-isa ka lang. Bakit nga pala napunta rito? Ha?
Wala lang ako. Punta mo yung bahay ko, makita.
Okay, naalala mo pa ba kung saan yung bahay mo?
Yung lang ako.
Ha? Ah, nangungupahan ka. Okay. Natatandaan mo pa ba kung anong trabaho mo dati? Sampulan mo nga ako, sabi nila magaling ka raw kumanta eh. Ha? Totoo ba yung sinabi nila? Singer ka daw?
Tao yun.
Ha?
Totoo yun.
Hmm? Pakuha ko yung sasakyan, uwi tayo sa bahay para maligo. No? Haba na ng hair mo, oh. Oh. Haba na, no? Pwede tignan ko lang yung hair mo. Ay, oo, haba na. Mga kababayan, dikit-dikit na yung ano niya. Pero kung mapapansin mo mga kababayan, Ilag, iwas siya magsalita. Pero sa ma- pamamaraan natin, nakakakuha tayo ng uh, konting mga info. Pero sa ganitong uh, sitwasyon mga kababayan, talagang kailangan ng masusing pag-iingat at dahan-dahan. Kasi pag ito'y uh, umayaw, mahirap. At uh, kailangan alisto rin tayo dahil hindi natin alam kung anong uh, uh, umiikot sa kanilang pag-iisip. Hindi natin uh, hawak kung ano yung bigla-bigla. Kaya kailangan natin maging maingat, no? Marley, saan ang province mo? Naalala mo pa ba? Saan yon?
Sa Bulacan.
Bulacan! Okay. Wala kang kapatid, isa ka lang. Anong pangalan ng nanay mo?
Eh, sa,
Sino?
eh,
Okay. Kukunin ko yung sasakyan. Uuwi tayo, ha? Para doon tayo malig...
ah, sigurado.
Ha?
May bayad daw yun.
Hindi, ako magbabayad. Bibigyan kita pambayad. May pera ka pa ba dyan? Wala na. Bibigyan kita pambayad, ha? Para mabayaran natin. Okay? Marley, alam mo to? Ha? Bigyan kita pambayad, ha? Oh. Hawakan mo to para may pambayad tayo. Ha? Sasakay tayo sa sasakyan, ha? Ha? Marley? Sakay tayo sa sasakyan. Punta tayo ng Bulacan, okay? Para mapagupitan kita. Ha? Okay? Tapos, iinom tayong vitamins.
Ang galing.
Ha? Saan galing? Doon lang sa bahay.
Ano nga?
Ha?
Ano ala siyete no?
Ano, no? Maganda yun. Para maging, magiging okay ang lahat. Ha?
Hindi ko alam.
Wala, hindi kaya uulan? Ah, oo. Sige, tutok mo yung puwet dito. Marley, sasakay tayo, punta tayong Bulacan, ha? Ito yung pambayad natin, isamahan mo ko, ibigay natin itong pambayad, ha? Okay? Halika. Apir muna, apir. Ako kaibigan mo. Ha? Apir na. Sasakay tayo, tignan mo yung hair mo, oh. Oh.
Mag-isang anak lang daw po siya mga kababayan. At uh, unang bungad niya po ay from Bulacan po siya, no? So mga kababayan, mga kabarangay, uh, kung sino man po yung nakakilala or kung sino man po ang mga kamag-anak, itatry lang po namin siya na dalhin sa aming shelter para mabihisan, mapagupitan, mapakain. At uh, sana po makita rin siya ng kanyang mga kamag-anak. Kaya maglalambing po ako mga kababayan na i-share po natin ang video ito para matulungan natin si Kuya Marley. Ayan. Kuya Marley, sakay tayo ha. Halika. Ha, sakay tayo para makuha natin yung ano. Balik din tayo dito pag nakaligo ka na. Halika, sakay tayo. Dali. Para ano? Ay. Oh, tsinelas mo. Dali, suot mo yung tsinelas. Very good. Halika, sakay tayo. Dalawa tayo doon. Dali. Halika. One, two, three. One, two, three. Halika, sakay tayo doon, no? Halika. Kukuha tayo pagkain doon. One, two, three. Yan. Very good si Kuya Marley.
Yung shirt, yung shirt.
Okay.
Sakay tayo, punta tayo Bulacan.
Sakay tayo.
Punta tayo Bulacan, ha?
Yehey.
Bulacan.
What?
Ako, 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 ako.
Akyat nga. Gilid mo para may... Ay, doon, doon ito. Dito ko siya pasandalin eh. Yan. Okay. Marley, dito tayo. One, two, three. One, two, three, up! Sit down, be. Jong.
Hawak nyo.
Ayan. Jong, Jong. What? Teka, teka. Dahan-dahan.
One, two, three.
Up! Ay! Hindi, hindi. Iwanan muna, iwanan muna.
Babalik.
Iwanan muna. Isa lang, isa lang.
Sara, sara, sara.
Oh, sige, isa lang. Dito ka, be. Urong ka dito. Yan. Salamat sa Panginoon at uh, napapayag natin si Ate Kuya Marley. At uh, tatry lang namin yung aming makakaya para mabihisan, mapaayos, mapagupitan. Kasi kung mapapansin nyo mga kababayan, maaaring totoo yung sinabi nila na almost ten years na pong pakalat-kalat ito dito at hindi pa nakakapagbihis. Kaya, Kuya Marley, okay ka lang? Okay, very good. Behave lang tayo. Diyan ka lang ha. Okay, thank you. Salamat sa Panginoon mga kababayan.